Ayan siya oh. Gandang ibon. Bumalik ka dun sa amo ma. Pearl eye pa siya oh. Ganda ng mata oh. Oh. Ganda ng mata. Papakawalan na natin mga kamixvlog. Huwag ka nang bumalik dito ah. Ayan. Pero pag bumalik pa to mga kamixvlog, baka sa Sabado, papakaw, ah, susuli ko na dun sa magmi-meet up ulit kami siguro. So, nirecover ko na siya mga kamixvlog. Two days siyang nirecover dito sa bahay. Naka, nakakain na siya at nakainom. So, bye-bye! Fly! Bye! Hello, hello mga kamixvlog. Ayan, magandang tanghali mga kamixvlog, no? At uh, kamusta kayong lahat? So, ito mga kamixvlog, meron akong kalapating hawak dito. Ito, ang taba niya na oh. <laughs> Ito yung kalapating pinost natin sa Facebook mga kamixvlog nung nakaraang two week, mga two weeks ago na yata o three weeks ago na. O two weeks ago lang nga siguro. Ah, uh, sinuli ko na sa amo niya, nag-meet kami ng amo niya dun sa grocery store sa Sines. Uh, malayo-layo dito yun mga kamixvlog, nasa mga twenty-eight kilometers yata yun. Malayo-layo dito yun mga kamixvlog. Tapos nag-meet up kami dun. Binalik ko tong ibon sa kanya. Itong ibon na to. Ayan, ito yung may ano. Ayan o, yung ano niya. Ayan, ito yung ano niya oh. Yung kanyang uh, band number. Ano, uh, ni-race down niya to mga kamixvlog ng sprint race. Ito yung visitor natin nung nakaraan. Tapos bumalik sa akin noong linggo ng hapon. Ngayon ngayon Martes na mga kamixvlog. At uh, sabi ko nga sa may-ari, doon sa ka, ka-club member din namin yun mga kamixvlog. Ang sabi ko, i, nandito ulit yung kalapati niya. Itong kalapati na to, ang ganda oh. Sabi niya, pakawalan ko daw. I-recover, ni-recover ko ng dalawang araw tapos uh, pakawalan ko. So, balak ko mga kamixvlog, pag ito pinakawalan ko ngayon at bumalik na naman to sa akin, siguro sa Sabado, ibibigay ko na naman ulit siya dun sa amo niya. Magkita ulit kami kung saan siya pwede or saan ako pwede. So, aakyat ako dito sa bubong. Dito ako sa sa rooftop mga kamixvlog, magpapakawalan itong kalapati na to para tanaw natin kung saan siya pupunta. Ayan. Mataas na tong rooftop dito mga kamixvlog. Mga third floor. <laughs> Ayan. Dito na tayo sa taas. So, baliktarin ko lang yung ating camera para makita natin.
Doon natin siya papakawalan mga kamixvlog. Kasi ay, doon. Kasi doon papunta yung bahay niya. Pero dito natin pakawalan. Para bumaling siya papunta doon sa kanan. So, yan, bumalik ka doon sa amo mo ha. Ayan siya oh. Gandang ibon. Bumalik ka doon sa amo mo ha. Pearl eye pa siya oh. Ganda ng mata oh. Oh. Ganda ng mata. Papakawalan na natin mga kamixvlog. Huwag ka nang bumalik dito ha. Ayan. Pero pag bumalik pa to mga kamixvlog, baka sa Sabado, papakaw, uh, isusuli ko na dun sa magmi-meet up ulit kami siguro. So, nirecover ko na siya mga kamixvlog. Two days siyang nirecover dito sa bahay. Naka, nakakain na siya at nakainom. So, bye-bye. Fly. Fly, fly, butterfly. Ayun na. Bumaling na siya dun. Ayun na siya mga kamixvlog. Nako, umikot sa bahay. Umikot sa loop natin. Ayun siya. Ayun. Nako, nako, nako. Shhh. Mukhang hindi nga ito alis tong ibon na to. Bumatcher na sa atin to. Visitor natin to mga kamixvlog nung nakaraan. Kinulong natin to sa ano, ayun siya oh. Kinulong ko to sa, sa ano, sa training box. Pero bakit di, di ko alam kung bakit nang balik nang balik to. Siguro naging visitor na natin to dati dito. Kasi marami ako naging visitor dito mga kamixvlog. Oh. Ayun siya oh. Ayaw talaga niya umalis. Uh, uuwi siya dun sa loop natin malamang. Tingnan natin hang tingnan natin hanggang sa dumapo siya. Ayan siya oh. Wala na, bumalik na. Ah, tingnan natin doon. Ayan na siya mga kamixvlog, bumalik na naman siya dito. Ayan. Doon siya nakalagay oh sa training box. Yung training box natin. So pasensya na, daming kalat. Ayun na yung training box. Diyan siya nakakulong. Pero ba't balik ng balik to dito? Ayun oh. Bugawin natin ulit. Pero ayaw na talaga oh. At anong bugaw ko dito? Ano ko, nandun na sa bub sa kahoy, ayun oh. <laughs> Ayun siya mga kamixvlog sa ano, ayun nandun oh. Ayun, ay, hindi makita. Ayun. Wala, ayaw talaga niya. Oh. Ayun. Wala, bumalik dun sa kahoy. Saan na ba siya? Ayun, ayun, ayun. Ah, ronda. Ayun. Ayun, umalis na. Sana, ayun oh. Ayun na siya. Ayun natin kung ano, umalis.
Ay, sa mga kamixvlog, oh. Wala, mukhang babalik pa rin to dito. Ang bilis. Ayun oh. Ayun siya oh. Wala, babalik to. So, update ko kayo mamaya mga kamixvlog para hindi humaba yung ating video. Tingnan natin kung bumalik ba. Hindi na siya bumalik. Ayun oh. Naku, nandyan pa rin. Anong klaseng ibon to? Ay, nandito na. <laughs> Oh. Nandun siya sa puno. Oh, oh, hingal na hingal. Ayan na siya sa puno, oh. Ah. Hey. Anong nangyari? So, ayun mga kamixvlog, update ko na lang ulit kayo pagka ano, nag nag-chat na yung ano, may-ari nito or uh, isusuli ko na lang ulit to sa baka sa Sabado kasi day off namin Sabado sa Linggo. Nag-change day off kami, dapat day off naman ngayon. Pero may mga amo kami kaya hindi ako makaalis. Uh, di kami makapag day off kaya day off namin, pinag-change namin yung day off hanggang ah, Friday afternoon hanggang ano, uh, Linggo. So mahaba-habang araw ngayon mga kamixvlog. So susuli natin siya kung ano, kung mag ano mag-chat ulit yung may-ari nito. So bye bye. Boa tarde, amigo Golter. Tá aqui sua pombo. É, Anilha, tá aqui. É, vinte e um cinquenta e dois. Eu vou soltar agora. Vamos ver, ela vai para sua, ele vai para sua, sua pombal. Uh, tchau, tchau. <laughs> Olha, tá. Ah, porras. Tá lá em cima <laughs> das árvores. Ei, caraças. Saltou. Vem para aqui. Ali. Aí. Olha lá. Onde tá? Tá ali. Ai, ai, ai. Tchau, obrigado. Um abraço, amigo. Bye.